Anong ganap sa mundo ng showbiz? Labis na nagpapasalamat ang street food sensation na si Diwata sa regalo na ibinigay sa kanya ng It's Showtime host na si Vice Ganda. Sa kanyang post sa Facebook ay ibinahagi ni Diwata ang video ng mga regalo na ibinigay ni Vice sa kanya. Kinarga sa puting van ang mga regalo ni Vice gaya ng mga upuan at mesa na magagamit ni Diwata sa kanyang paresan. Nagbiro pa si Diwata na baka raw kasama ang van sa regalo.
Ayan, kagigising ko lang. Ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo. Itong L three na to, hindi ko alam kasama ulit yung L three ha. Tingnan natin ano kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go! Ay! Kasama ba yung L three mo ba?
Wow!
Kasama yung L three hundred? <laughs>
Picture tayo, picture tayo.
Ang ganda naman ng gising ko. May maagang regalo.
Wow!
Actually, kagigising ko lang talaga. Medyo pagod ang lola mo, di ba? Kasi kagagaling na natin sa mga racket. So, ayan. Napakaganda ng gift.
Sir, andito na.
Sabi ko.
Kausapin ko. Hello, kuya. Good morning. Ito, kausapin niyo po. Hindi papareceive ko na.
Hello po, good morning. Good morning, sir. Magandang umaga po. Ako po si Diwata. Ang napakaganda ngayong umaga. Naka-smile talaga ako dahil may na-receive akong busy galing daw sa'yo. Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat. Ayan, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng upuan, mga branyo, at saka yung lamisa.
Table.
Ay, sir, tatanong ko lang, sir, kasama po ba?
Ten, ay, ten.
Ay, may tent pa? Ay, saka tent, maraming tent, tatlo yata.
Oo.
At saka, tatanong ko lang, sir, kasama po ba yung van? Ay, ay, Diyos ko, aka, akala ko pa naman kasama yung van. Pero maraming salamat kamo, sir, ha? Maraming salamat. Alam mo ba si Vice Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang, hindi kami nagkita. Pero sa bagay, sa pamagita sa Vice Ganda, pupuntahan ko. Gusto ko mag-content kami para ano, sikat din ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> Maraming salamat. Sabihin mo na lang kay Vice Ganda na pinapaabot ko kamo. Maraming salamat sa napakagandang blessings na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At saka yun lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, sige. Ipipicturan ko. Actually, iba-vlog ko nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice. Oo, oo, oo. Sige, iba-vlog natin. Videohan nyo ako ha. Iba-vlog natin to. Salamat sir. Ibababa ko muna. Buhatin ko muna.